Sadya. Tapos ikaw ay kakain, ang
Wala.
Yung gusto mong
kakainin mo.
Ay, ano kakainin ko?
hiningahin.
Ang kakainin mo yung matitigas na mga mais, yung mga
Ano nga, kararating ko nga lang.
Kay tapos.
korne, yung mga mani, yun ang kakainin mo yung matitigas.
Oo.
Para ang ngidngid mo sumuko.
Sedi, anong ginagawa mo?
Sumuko yung ngidngid.
Aba, ako malalambot ang...
Diyan, kinagat na niya yung ibon.
Pero pag yung ay halimbawa ay may tanggal, pagkakain kayo, tatanggalin nyo.
So, mother
Pag nasasanay, naku,
Yan.
dear, let's eat.
masama.
Mother.
Ay, ano kakainin ko ron?
Kailangan ay wag.
Ang akin lang na
Matitigas?
Oo!
mayari eh.
<laughs>
Alo? Ay, naroon ng...
Nagpapasta ako yung kawang-kawang.
Maganda.
Kaya mas mahal pa nga ang aray kaysa doon.
Nako.
Ma
Ang iyo ka, kuwan, eh,
Pustiso ho.
Lahat.
lahat din. Hindi nga.
Ah, lahat gang inyo?
Aligaw nga rin eh.
Aray, hindi ko matanggal. Masikip.
Ah, aligaw rin.
Matibay ang pagkakawit.
Pero naiinguya mo yan.
Dalawa aking pustiso. Dalawa aking pustiso, yung isa porcelain.
Yun, porcelain.
Naiinguya mo yan.
Oo, matagal na ari.
Mm.
Aring isa ay pinalagyan ko lang ng retainer para hindi masyadong halatang pustiso. Kaya akala nga ng mga tao, eh, taas lang.
Ano yan, taas, baba?
Kaya akala ng mga tao aking ngipin ito na hindi naman alam na pustiso.
Hindi ko nga alam na ano.
<laughs> Peke.
Hindi ko rin alam ang eros na gayon.
Ano, pinalagyan ko ng retainer, hindi masyadong halata.
Mm.
Ay, kung hindi nakakarating masakit ng primero.
Ari nga, ayaw ko nang may kawit.
Nung pirmiro nga ho, ako'y suka-kisuka,
Pinatatanggal ko.
Pero mo picture na, may picture dyan si Kate.
tapos ay ako'y laway kilaway.
Si Kate, nasa
Ay, masakit pati.
Masakit nga ho, pati aking ulo.
Pilipinas.
Bakit?
Kayo ay pag nasakit, nangangain ako ng mipinamik.
Iniuwi, tapos sa February ulit pupunta Korea.
Bakit iniuwi?
Para tumagano siya ng
Sakit ka sakit yan dahil
Oo, ito eh.
pabalik-balik. Tapos
Ay, kung ako,
nakakawit.
pagkaalis niya dito, one year.
ilang ngipin lang? Ari, lima?
Pati balat ng ulo, masakit.
Pag wala kayong
Ah!
Tagal na siya sa February, tapos one year na ulit siya.
uho, pag kayo walang ginagawa, dahil ba kayo nakakain ng kanin na or ano, pag wala kayong ginagawa, bili kayo ng mais, yung karaoke.
Ah?
Kain, kain. Ako ha, tulang iyak ko,
Ano, kinakagat niya yung
Bakit? Ba't nandun eh?
tulang kain ko ng... Di oo, naku, tinatawanan nga ako,
Ay,
Bakit?
sabi ko, ay.
Paano mo nailipat?
magaling ko tumama sa ganito.
Ha?
kinuha ko sa Friendster.
Siyempre sa ano, nguya ang bagang.
Ay, magaling ko tumama.
Sanayin sa gayaw.
Ilang gig nga, are?
Dahil pag hindi nasanay kuya ay masama.
Ala, ay siya.
Ay, ngayon, kahit inguya mo na.
Ay uho, kahit eh, bayabas kain ko.
Pagkakain kayo inyo hinuhubad.
Abe,